Ayun, magandang araw mga Lodi, mga idol. Ayan, so welcome back to HajidWorkz T V. So matagal tayong walang upload mga Lodi dahil wala tayong mga videos na pwedeng i-upload ngayon. Meron tayong may upload ngayon dahil yung uh, ginawa natin nakaraan or troubleshoot natin nakaraan na easyride one fifty na ayaw mag-charge or mahina mag-charge ay bumalik. So para magawa natin ay papalitan na natin yung pyesa na sira. So kung paano natin troubleshoot yung problema nito na ayaw mag-charge ay pakibisita na lang po yung ating uh, official Facebook page, HajidWorkz T V, at yung ating YouTube channel. Andun yung part one kung paano natin siya troubleshoot, kung paano natin nalaman kung anong ang problema, yung stator ba, yung ating voltage regulator or yung ating battery. So dito naman sa unit na ito mga Lodi, so okay naman ang kanyang stator, ang kanyang uh, battery. Ang naging problema lang talaga ay yung ating uh, regulator rectifier. So meron na tayong pamalit dito na bago. So Shopee made lang to mga Lodi, in order na may-ari. So dumating na dahil ginamit pa niya. So ilang araw din dahil itong uh, easyride one fifty mga Lodi ay aandar yan kahit sira ang ating regulator, kahit may problema ang ating charging system, wag lang masusunog yung ating stator. Dahil ang easyride one fifty mga Lodi ay primary type yan, ang kanyang C D I. So kahit walang battery yan, pag sin sinipa mo yan, aandar yan mga Lodi. So ngayon, proceed na tayo. Ngayon, ipapakita ko muna sa inyo kung ano ang tema nito pagka yung regulator rectifier natin ang sira. So, i-on natin ang susi. Ayan mga Lodi. So makikita nyo rito. Ayan, so twelve point one mga Lodi. Ngayon, start natin. So push start natin mga Lodi. Wait lang. So ayan na mga Lodi. So maandar na siya. Ayan. Ayan, so umaandar na yung makina. Nakita nyo. So napakababa ng kanyang reading dahil sira nga ang kanyang voltage regulator o regulator rectifier ang tawag. So kadalas ang common na tawag dyan ay regulator rectifier mga Lodi. Ayan, kung nakita nyo, naka-idle pa lang yan, twelve point two na. So dapat ganitong uh, easyride one fifty mga Lodi, dahil naka three phase ang uh, charging system nito, ang kanyang stator, dapat ang idle nito dapat nasa mga twelve point seven pataas. Idle pa lang yon. Pero yan, umaandar na twelve point seven. Kapag nag-on tayo ng headlight, kita nyo, ayan. So i-on natin yung headlight. So naka-on na yan. Ayan, so naka-park light. Ayun mga Lodi, so naka-headlight siya. Yung kanyang reading, ayan, so bumagsak sa eleven point one. Bukas tayo ng mini driving light. Yan, mini driving light yan mga Lodi. Ayan, so nakailaw yung ating mini driving light. So lalo pa siyang bumagsak ng ten point eight volts. Ibig sabihin, napakahina yung kanyang charging system mga Lodi. So pero pagka-rev mo naman siya, tumataas naman siya.
Ayan, so tumataas naman siya pero hindi na niya kayang abutin yung twelve volts kapag ka naka-on na palagi yung ating mga ilaw. Ayan mga lodi. So sigurado na tayo na may problema sa kanyang charging system, nasira nga yung kanyang regulator rectifier. So ngayon papalitan natin yon dahil andito na yung pyesa. So ikakabit ko lang o bubuksan ko lang mga lodi yung kanyang harapan dahil andito yung kanyang regulator rectifier. So andito ang kakailanganin lang pagbaklas niyan ay uh, Phillips screw para dito sa mga screw dito at dito sa gilid. Ayan, hanggang dito. At syempre uh, ten millimeter na socket para dun sa mounting ng ating regulator rectifier. So ngayon tanggalin ko muna yung kanyang fairings mga lodi at yung kanyang regulator rectifier at i-testing natin kung magbabago ba yung uh, voltage reading ng ating voltmeter kapag ka, uh, napalitan na natin yung kanyang regulator rectifier. So ayan na mga lodi, so nabuksan na natin yung kanyang harapan. Ayan. So andyan na yung kanyang uh, headlight. So andito lang yung kanyang regulator rectifier na papalitan natin. So mayroon lang yan dalawang bolt na ten millimeter. Ayan. So napakalaki ng regulator rectifier ng uh, easyride one fifty dahil naka three phase na yan mga lodi. So malakas din ito magkarga. So hindi nagkakalayo sa full wave to. Ayan mga lodi. So para matesting kung okay ang regulator at ang ating stator, inuulit ko mga lodi. So may video na tayo niyan. So may part one na tong video na to kung paano mag-troubleshoot ng uh, charging system. Pakibisita na lang ang ating YouTube channel. So ngayon tatanggalin natin tong dalawang socket na ito at itong ten millimeter na ito mga lodi. Tapos ipalit na natin tong bago. Ayan mga lodi. So naikabit natin yung bagong regulator rectifier. Kung nakikita nyo, ayan siya. So bali ang wire nito mga lodi ay uh, seven wires. Tatlong yellow at isang green, white, red at saka black mga lodi. Ayan. So ito na yung pinagpalitan natin. So sabi ko nga nung dun sa video kong una, visual inspection pa lang. So alam mo ng regulator ang sira dahil nakita nyo mga lodi, sunog na sunog itong kanyang uh, tak, ano to? Parang dikit niya na ito. Yung pinandikit sa loob para matakpan yung components niya sa loob, yung electronic parts niya. So sunog niya. So tsaka pag amoyin nyo, amoy sunog talaga mga lodi. So natunaw na. So umagos na doon. Ayan. So ito yung kanyang original na regulator rectifier. So napalitan na natin. Ngayon ibabalik ko na yung kanyang takip dito mga lodi. So i-organize din natin itong kanyang mga wiring dahil magulo. Hindi natin na-organize yan doon sa unang video natin dahil nga sa nagmamadali. So ngayon, uh, i-organize ko muna to. Ibalik ko yung kanyang uh, headlight cowling mismo para pag tinesting natin, mapapailaw natin yung kanyang mini driving light at yung kanyang headlight mga lodi. So ngayon ibalik ko muna mga lodi at ayusin ko muna itong kanyang wiring. So ayun na mga lodi. So naikabit ko na yung kanyang uh, headlight dito sa harapan at nakabit ko na yung regulator rectifier. Ngayon sa papaandarin na natin. Ayan. So po natin, tapos pa-start natin. Ayan lang. So magalaw yung ating camera.
Ayun mga lodi, so umaandar na siya. Ayan, so umaandar na yung ating makina. Ayan, so yung ating voltmeter mga lodi ay hindi na accurate yung reading, kaya sinalangan ko siya ng ating multimeter. So nakita nyo yan mga lodi, so hindi natin nire-rev yan. So naka-idle, yung kanyang reading ay thirteen volts. Ayun na, so malakas na magkarga, di tulad kanina, ang idle niya ay, so hindi na pala accurate to. Ang idle niya kanina ay, pero nagkakaparehas naman sila sa ngayon, pero minsan meron yung time na hindi siya accurate, kaya ko siya sinalangan ng ating multitester. So ngayon ang idle niya ay thirteen volts, di tulad kanina na twelve point two, twelve point one. Yun ang idle niya kanina, hindi naka-rev. Yung ating voltage reading ay thirteen volts sa ngayon. Ayun, nakikita nyo mga lodi. So magbubukas tayo ng headlight. Ayan siya. Nakabukas yung ating headlight mga lodi. Yung ating voltage reading ay twelve point six lang mga lodi. So ayos na ayos. Pag i-rev natin yan, so i-rev ko siya mga lodi. Ayun. Nakikita nyo mga lodi. So tumataas pa siya lalo pag nire-rev natin na nakabukas ang kanyang headlight. So ngayon patayin natin yung kanyang headlight. Ayan, so nakapatay yung kanyang headlight. Ayan. So mataas na ang kanyang voltage reading. Kapag i-revolution ka pa yan naka-idle, ayan, so saglit lang niyang makuha yung thirteen volts. Saglit lang niya maabot yung thirteen volts kahit, kahit hindi masyadong pigang-piga yung ating accelerator. Ayan mga lodi. So ngayon pailawin din natin yung kanyang mini driving light. Ayan, kanyang mini driving light. Ayan mga lodi, so nakailaw. Yung ating voltage reading ay twelve point six mga lodi. So ayos na. So nasolve na yung problema ni Idol na voltage drop or hindi nagcha-charge, lalong-lalo na paggabi na nagbubukas siya ng headlight at mga mini driving light. So ngayon, nakabukas yung kanyang mini driving light. Ayan. So revolution natin. Ayan, so na, nagcha-charge na siya mga idol. Ayan. Ayan. So okay na mga lodi. So solved na yung problema ni sir sa kanyang uh, easyride one fifty na ayaw mag-charge. So voltage, reg- voltage regulator lang din talaga ang problema. Ayan mga lodi. So dito pa lang, visual inspection pa lang talagang sirang-sira na. Ayan. So sana may natutunan kayo sa video natin ngayon mga lods mga idol kung paano magpalit at uh, ano ba ang dapat palitan pagka ganito ang problema ng ating mga motor na mahina or ayaw na mag-charge mga lodi. So salamat sa panonood mga lods mga idol.